Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Update pa rin tayo. First news, ang SB19 Filipino Boy Group ay talagang trending pa rin at usap-usapan sa Japan dahil sa kanilang performance at guesting sa First Take. Dito nga ay na-mention ng ating boy group na SB19 kasama ang ATEEZ na kung saan sila ay nag-guest sa First Take ng Japan noong June 13 at July 6. Ito ay na-release sa YouTube between that day, o di ba? Talagang nakaka-proud din dahil first time, first Filipino artist, Gento SB19, ang na-perform nila sa First Take na first single. Ayan po ang mga artist na nag-guest sa First Take ng Japan. At kasama dyan, of course, ang ating SB19. Nakaka-proud dahil talagang binandera ng Japan First Take na first Filipino singer ang na-guest nila sa kanilang show sa YouTube, sa Instagram, at marami pang social media account nila.